Mo na kasi nakita nga nila ng hinayang, pati yung pinsan ko doon na nasa ano din, Laguna, sabi na dito mo na lang sana pinadala, Tibet. Ang dami nang natulungan dito mga kapitbahay. And ko, siyempre naawa kasi pag ginagamit na yung kahirapan ng bundok. Yun din ang ano eh. Ginagamit lang naman nila talaga ni Pugong Byahero ang kahirapan eh. Ako, nasa Surigao, sabi niya, sus, yung binigay mo na, kasi nakita nga nila ng hinayang, pati yung pinsan ko doon na nasa ano din, Laguna, sabi na dito mo na lang sana pinadala, Tibet. Ang dami nang natulungan dito mga kapitbahay. And ko, siyempre naawa kasi pag ginagamit na yung kahirapan ng bundok. Yun din ang ano eh. Ginagamit lang naman nila talaga ni Pugong Byahero ang kahirapan eh. Ang kahirapan eh. Lalo na scripted, may bayad. Ko kaya wala na si Mami. Pero masaya lang ako eh. Kaysa sabi ko nga, tutulong tayo eh, bigyan pa ng malisya. Kaya minsan kasi hindi madali ha yung ginawa nila, yung malicious yun nga ginawa nila na inuurakan ang pagkatao ko na hindi ninyo kilala. O ti sana kung di ako kilala dito, I don't even care. Kung nga lang sana ako sa probinsya, wala naman nakakilala sa akin. Eh kaso dito eh, sila na mismo ang mananawag sa iyo. Bes, are you okay? Ate, are you okay? Manang, are you okay? Sabi ko, I'm okay. Maliban na yung mga bata, katulad ng anak ko, asawa ko, wala namang mga Facebook yan, bayaw ko, they don't even care. Di. Pero yung kanina, sinusubukan ko lang, kinuha niya lahat ang mga pinost niya doon sa ano ko, yung inano kong padala. Masakit yun ha? Yung nag-effort ka, <coughs> hindi na mawala yan dito din. Kaya rin, nakaka-stress ha, aminin ko. Dahil lalo nang yung, buti na lang hindi ako tigbasa. Yung unang first 2 days talagang nagbasa ako, grabe ang sakit. Akala mo eh, kung tutuusin, para bang pag binubuksan mo nga ang profile, pare katulad nga ng Muslim na inano ko, mukhang kawawa. Ano yata yun eh, DH yata yun sa somewhere in Middle East. Di ko naman inano ng pagka-DH ha, kasi may mga kamag-anak ba akong mga DH din. Kasi walang ano. Pero para yung, ang bunganga ko kasi matalas din pag unahan eh. Kaya yun. Ayan! Wala akong gana, sayang nito. Oh. Da? Minsan ayaw ko rin yan, nakakaduwal. But anyway guys, tao si Mami. Sabi ko si Mami maldita. Nag-aantay lang ako kailan lang rumisbak. Pag ako nakarisbak, nako iiyak talaga kayo. Yun ang pinaka... Mabait akong tao, madasalin. Kahit magdasal tayo, tao lang tayo. Pero ako nakarisbak ning ewan.
Di naman tayo pala away eh, pero minsan na nasaktan tayo, yung nga nga na lang nanganga. Sabi ko nga, sana na lang ano, tapos sabihin, oh, ayan na naman si matandang ano, nag-umpisa, hindi madali dahil. Dahil wala ako na benefit sa inyo eh. Pinagsisihan ko, alam mo, in fact, yung isa kong pinsan, second degree cousin ako na yon kasi ang lulo lang namin magkapatid, sabi ni, ano, di, alam ninyo yan. Sabi niya, sus, Kas, dito na lang sana dahil yung may brother pala siyang pari na na-assign sa Surigao. Di pa naman tayo nag-meet mga cousin kasi malayo ako. Nasa Surigao, sabi niya, sus, yung binigay mo na, kasi nakita nga nila ng hinayang, pati yung pinsan ko doon na nasa ano din, Laguna. Sabi na dito mo na lang sana pinadala, Tibet. Ang dami nang natulungan dito mga kapitbahay. And ko, siyempre naawa kasi pag ginagamit na yung kahirapan ng bundok. Yun din ang ano eh. Ginagamit lang naman nila talaga ni Pugong Byahero ang kahirapan eh. Lalo na scripted, may bayad. Sabi nga niya, next time sis, kung merong kakas mga gamit, kung marami akong gamit, kailangan mahal lang talaga padala. Di ba sabi ko may second box pa dapat yung pugong. Doon ko na lang ibigay yun sa mission ng pari. Dahil pinsan nga namin, di ba sabi ko may pari kami. Pangatlong pari na pala yun na kamag-anak namin. Kasi ang alam kong pari na pinsan din namin, dalawa lang. Ito yung pari na iba. Kasi nga di kami, malaki kasi ang merkadal eh. Sabi niya, sus, ang kapatid ko, nag-reach out din ng mga mahihirap. Ko sige sa susunod pag mag-ano ako, mahal kasi magpadala. Doon ko na ipadala doon sa pari na kamag-anak namin, pinsan namin, kasi ang mga lulo namin magkapatid. Di ba tama? Second degree cousin. Ayan, idasal na lang ninyo ako, Day. Sabihin mo na lang sa kapatid mo na brother na minsan din tong ano, tao lang din ako. Doon ko na lang ibigay. Kaya nga dito rin, yung sa K-Jewelry, meron sila doon sa ano, yung ano nga, mga cancer patient. In fact, nagbigay din ako, nag-abot. Kahit maliit. Kasi wala din akong dalang pera. Di ba? Dinidebit ko na nga lang kasi pwede naman debit dito para makatulong. Sabi ko, instead, ipadala ko na lang kahit kanino-kanino na mga ungrateful, di nga marunong magsabi na thank you. Kahit sa mga kamag-anak ko, nasaktan na ako sa tagal. Dito ko na lang, ang daming, di ba yung sinabi ko, dalhin ko kayo sa, tingnan natin kung bukas ha, ikutan namin ng asawa ko. Hindi pa ako nagbibigay kasi, ay shoot, Ginoo ko, ipabili ko pala to. Kailangan pala madala na ito sa ano. Meron din ako para sa ano eh, Easter eh. Dalawang coupon ako na Para yan sa Easter sa mga homeless, nagpapakain din yung every church dito, may mga inaampon niya na homeless, lalo na winter. Agay, muntik ko na nakalimutan, kawawa naman. Kailangan mabili ko yun. Iba pa yung mga food banks para malaman ninyo na at least ang Pilipinas, di ba ang Pilipinas parang California lang yun. 50 state kami dito. 50 states kami dito ha, 50. Ang California ay para lang yang Pilipinas kalaki. Eh, biro mo 50 sa laki ng Amerika. Sa dami ng walang trabaho, natatanggalan ng trabaho, mga sakit, walang mga health insurance. Kaya yun, sabi ni ate, dahil napanood nga niya, nagpunta naman ako, napalinis ako ng bato. Yun nga yung sa akin na, yun sa akin, 90 na yun. Diyos, Ginoo ko, kamahal na ba yung tao? Hindi na natin mabili. But anyway, hindi na talaga kaya. But kung may pera kayo, lalo na yung nagtanong, okay siya. Kasi investment forever yun. Nasaktan ako. Hindi ako rumiresback, sumasagot lang ako. Pero sabi ko, pag ako ang sumasagot, grabe ang bunganga ko. Sinubukan ko lang yun. Tinanggal niya ang iba kung ano doon sa ano. Sabi ko, matapang ka pala nga Muslim eh, Ramadan pa naman. Sige. Meron pang isa diyan na mga kuan pag yun. Nakita ko ngayon, sabi ko, ikaw ang isusunod ko sa Muslim, dalawa kayo, tapos ang ano niya, bata, bata lang. Tapos taga-followers lang pala siya ng mga nagtitinder nga katulad ko. Buti ko ang pinapalo niya, mga magaganda, mga fake din, mga t-shirt na walang kwenta.